Hello guys, this is News Listener by Angelo. Kamusta po sa inyong lahat at mukhang maulan-ulan ngayon kasi merong bagyo. I hope everyone is safe, especially doon sa mga mabahaing lugar sa ating bansa. So keep safe, guys. And let's talk about itong news just today, yung Armed Forces of the Philippines. Meron silang ginawang move to make sure na yung mga nagpaplanong i-destabilize yung gobyerno ay mapanagot. At mukhang titignan ng AFP yung kanilang pensyon. Okay? Kung mapatunayan na may nilabag sila dito sa nangyayari sa ating bansa. Okay, so paano, let's watch this information from Bilyonaryo News Channel. Sabi dito, the Armed Forces of the Philippines is putting the pension code of retired military officials under review amid reports of official withdrawing their support from the administration. Kung natatandaan nyo guys, hindi na to luma na merong mga retired officials or military officials na may plano talagang pabagsakin yung gobyerno. At meron silang plano na kung mapaalis nila si Bongbong Marcos, ang gagawin nila ay luluklok nila itong si Sara Duterte, di ba? Alam niyo naman, di ba, ang awayan ng Marcos at Duterte eh matagal na. So, yung kung natatandaan nyo, September 21, yung Trillion Peso March, eh kung saan nagrally yung iba't ibang grupo ng mga organic na mga oposisyon, di ba? At merong mga retired military officials na nandoon sa Camp Aguinaldo. Kung alam niyo yan, I think you guys can search sa Facebook. Ang daming information about it. Now, walang napapanagot sa kanila, di ba? Kung titignan mo, ang ginagawa nila is they're looking into destabilizing, parang gusto nilang pabagsakin yung gobyerno natin. Pero yung AFP, I think napaka-careful nila ng i-handle tong sitwasyon na to eh. Kasi parang walang napapanagot at mukhang Parang para sa akin medyo mahina eh, di ba? Eh kung alam na talaga nila na merong mga retired officials na may planong pabagsakin yung gobyerno ni Marcos, eh dapat habulin na nila, di ba? O yun. Kung mapatunayan, eh tanggalin lahat ng benepisyo, di ba? Okay. Now, punta tayo ulit dito. Sabi dito, the highest ranking retiree they have monitored is a 2-star general whose pension is 160,000 pesos. So imagine niyo, 160,000 pesos. So before siya nag-retired, I'm sure ang laki ng sweldo na ni General, di ba? At kung nagbe-benefit pa rin siya, pero may ginagawa siyang kabulastugan para patalsikin itong gobyerno sa atin, eh dapat lang na i-remove siya, di ba? Doon sa pension. O kasuhan kung kailangan. Sabi dito, as of now, fake news and statements that encourage sedition are under consideration of the AFP legal team. Kasi yung mga Duterte generals, okay, wag na nating tago. Duterte generals ay nag-uudyok na mag people power, hindi kung alam nyo. Tapos para patalsikin si Marcos, di ba? Eh, inciting to sedition yan. At bawal na bawal yan sa batas, di ba? Okay. Now, sabi dito, kapag tumanggap ng pension sa gobyerno, it follows na dapat may pananagutan ka sa tinanggap mo. Sabi ni Rear Admiral Roy Trinidad. Now, ang ano ko dito sa mga comment section, punta tayo sa baba. Ito. Sabi dito ni Anthony, once a retired soldier is receiving a pension, his status as an active member of armed forces of the Philippines has ended. The pension is right earned based on service and does not automatically cease simply because of his opinions or position of the current government. Dapat meron ka pa rin yung statement mo at yung opinion mo ay nasa sakto pa rin, diba? Now, a private citizen has a right to express his or her own personal views and political opinions unless they are a clear violation of pertinent provision of military pension code that specifically applies to retired military personnel. People are free to speak up on the issue that concerns them. So para sa akin, Kung meron clear na violation, eh dapat, di ba? Hindi ito sasabihin ng iba na mga, alam natin, mga Duterte trolls na, mini martial law na to. No, may nakita ko information ganyan kanina eh. Tapos, punta tayo sa baba. If they cross their boundaries and their public calls, then there are laws that apply. O, di ba? Dapat. I mean, common sense lang eh. Kung meron kang ginawang statement o nag-post ka o <laughs> nandun ka sa lansangan, pero parang nag-audio ka na, di ba? Na may mangyari. O, di ba? Parang nag-audio ka ng karahasan. How to say martial law without saying actually it. O, yan, yan, yan. Duterte, ano yan, definitely. Ah, kailangan pala tuta ka ng administrasyon, no? Well, it's not being tuta. Actually, guys, it's being, you follow the Constitution. Yun. <laughs> Yun ang ano. Kaso nga lang, eh, dapat mas maigi kang mag-verify ng information dito sa ano, kung sino titignan mo, kung sino yung tama, at yung may common sense. And definitely, itong mga ganitong post, dapat ano to eh, pag titignan mo talaga ng mas maigi, di ba? Para hindi malayo ka sa mga ganitong statement or comments sa social media. Now, sino yung mga, pakita ko sa inyo, sino yung, ito, pakita ko sa inyo kung ano talaga, ay, kung ano yung inciting in sedition, inciting to sedition. Okay? Para meron tayong information. Sabi dito, pwede nyo search ito sa Google. Kaya palakihin natin. Okay. So sabi dito, sa top, in the Philippines, inciting to sedition is a crime under Article 142 of Provisional Revised Penal Code and punishable by fine and imprisonment. It invokes inciting others to commit seditious act through speeches, writing emblems, and other representation without taking part in an sedition act itself. This includes inciting others to commit illegal meetings, yon, rebel conspiracies, riots, and stir people against the lawful authorities. So, yun. Ang covered nito is unlawful meeting, yun ang explain ko kanina. Now, yung penalty, sabi dito, current penalty, as most recent update, may penalty na prison, correctional, and maximum period, and a fine not exceeding 400,000 pesos. Yung pinaka-old daw is 2,000 pesos. Okay. Now, sino yung mga grupo? Okay, based online at information at nakita natin sa Bilyonaryo, ito, pakita ko sa inyo, na Itong mga Duterte ang nagumpisa. Okay, merong report pero wala pa silang, I think dinefend nila yung sarili nila dito sa issue na to. Ito, let's watch this. Hmm. Hmm. Huh. Well, depende yan. Kung merong ebidensya, dapat ilagay sa korte tsaka kasuhan agad, di ba? Kasi merong information, merong video na isang Duterte supporter before na may kinausap daw yung nakaitim. Yung nanggulo is yung mga nakaitim eh. At ang nangyari, eh, ang daming karahasan nangyayari sa Mendiola. Ang daming nabasag ng mga stores, di ba? Pinasaktan, binugbog yung pulis. Eh, peaceful dapat. Kaso nga lang, itong grupo na to ay hindi ito grupo ng mga orihinal na mga oposisyon. Ito ay talagang nagpasimuno na may mangyari talagang gulo para mangyari yung people power. Di ba? Eh kaso nga lang, hindi kinagat ng taong bayan. Yun. So, dapat sa mga tao na to na nanggugulo kahit sa salita and sa post, obviously, yun ang ginagawa nila eh. Kung natatandaan nyo si Chavit Singson, ngayon nagsasalita siya, nagwawakwak siya. Eh, parte siya ng grupo ng nagsasabing mag-people power na tayo. Oh, so yun. O, di ba? So, para sa akin, dapat talaga na makita natin kung sino yung mga traidor na nagpapasimuno ng gulo at kasuhan at ilagay sa kulungan, di ba? At sa mga generals na merong issue, okay, sana eh, kung mapatunayan, hopefully, mapatawan ng penalty. Okay, guys? Thank you for listening. And if you have any comments or suggestions sa ating video, please comment down in our comment section. And I'll see you po sa susunod video. Salamat po sa pakikinig. Thank you.